Hello, what's up? Kumusta mga idol? Meron nga pala akong in-order na ano, uh, microphone dito sa ating cellphone para tayo ay kapag nagbo-vlog, uh, meron tayong magagamit. Kaso nga lang mga idol na parang nabudol tayo dito. So ito siya mga lodi, uh, lavalier microphone. Yan. So uh, ang naging problema nito mga lodi, pag nagvi-video ka, wala siyang ano, hindi siya nagre-record. Oo. Pero kung ano, kung gusto mo naman mag-record, mag-recording, kumbaga uh, walang video, kumukuha naman siya, okay naman siya. Pero pag nagvi-video ka, yun ay problema dahil hindi siya nagana. So ito yung ano niya yan. Nabudol tayo sa Shopee mga idol. Ito. So uh, ito yung loob niya. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ito yung receiver niya, tsaka ito naman yung uh, ang kanyang microphone. Tsaka dito sa baba, ito yung charger niya. So papakita ko sa inyo yung charger niya, Type C. So wala rin kwenta kasi hindi natin pwedeng gamitin sa ating pag uh, pagbablog. Pero kung gusto mo mag-record, yung voice recording lang, yung voice lang, boses mo lang, okay naman siya. Ito yung kanyang ano, charger. So hindi natin pwedeng gamitin ito. Baka ano lang siguro, ah, ipapamigay ko na lang sa may gusto. Baka sa may ano nito, sa may gusto nito, pamay lang. <laughs> Pamay lang sa may gusto nito dahil sayang hindi natin magagamit ito. Ayan. Ito siya mga idol. Maganda naman siya, okay siya, okay yung kanyang uh, ano, yung boses pagka nagre-record ka, okay naman, nasubukan natin. Pero yung ano sa pagbibideo, yun ang problema natin. Ito. Pamay na lang sa gusto, sa may gusto dito. Pamay na lang. <laughs>